Thank you.
Umaakyat si Jelly ng puno ng Sineguelas kasi maraming bunga.
Ganyan lang yan.
Kasi mahilig siya kumain ng sineguelas.
Matibay ba to?
Hindi ko alam. Ano mo na lang sa ano, sibot. Sibutin mo na lang. Huwag mo na lang abutin, oh. Sibot, oh. Ah, ayan, dami. Oh. <laughs> Ang dami pala dyan. <laughs> Ang dami dyan, ah. Yun ang Tita Gina. Ha? Marami, be? Mga hinog na, be? <laughs> Dami na. <laughs> Ang dali lang. Ay, tito, oh. Kumuha ng ano, ng siniguelas.
Pindana.
Oo. Siniguelas. Ano, kinagat ka na dyan? Oh, hindi pwede.
Mama.
Ayan, nahulog. Ayan, mga hinog nahulog. Ayan. <laughs> Kunin mo. Ayan na. Mga hinog na pala eh. Kulay pula na. Agoy, ang dami. Ano, na-over na ba? Oh.
Nalalaglagan kayo dyan?
<laughs> Ang dami na. Oh?
Nalalaglagan kayo?
Hindi. Ang dami. Hinog na oh. Itong masarap kainin. Oh. <laughs>
Lata na masyado yung iba.
Kaya nga, hinog na din ah.
Yeah.
Ang tamis be. <laughs>
Sa taas.
Tamis. Just know, what did you know? I can't live living without you. I can't give I can't live anymore. <laughs> Ito, Jerry. Ano ba yun, oh? Saan? Saan na? Where? Where? Ha? <laughs> Naglaglagan na, oh. Boom. Yun na, ang dami. Dami. Laglagan na, kahinog na. I can't care. Yes. <laughs> Ang dami na laglagan. <laughs> Napuno ya yata ang pisnit. Ano, kaya pa? Bababa ka na? Bababa na si Jelly. Napuno ng pisnit. <laughs> Ano? Ang langgam.
Ah, mga hinog na pala talaga dyan, no?
Ha?
Mga hinog na pala talaga.
Oo, lata na nga masyado yung iba. Naglaglagan na eh.
Ayun nga, oh, ang dami nga naglaglagan.
Ayan oh.
Hindi man nila yan pinapansin eh.
Ano, naglaglagan ito oh.
Hugasan na lang.
Ito na yan. Na. Okay, ano te? Thank you.
Hindi pa na, oh.
Huh. Ang init na itsura ko. Nakuha ko. Here. Pawis na pawis ako. Huh. Hi, JK. Ano na? Dali, JK, come here. JK, ay sama ka kay Lola. Ay ko. Ah. Ah. Pe, nakuha namin, Pe.
Ang dami.
<laughs>
Paano kayo nakakuha?
Pawis na pawis na sa taas.
Ganda ng mga ngiti ni Hailey, oh.
Ayan.
Tignan mo mga ngiti. Tignan mo mga smile ni Hailey.
Grabe ang itsura ko ba?
Oh.